Thank you so much. May pa-cake ng Vikings. Di ba may corona pa ako? <laughs> Dito lang pala ako magkakaroon ng corona sa Vikings. Hello guys! For today's video, nandito tayo ngayon sa Mall of Asia. Nandito tayo ngayon sa gilid ng dagat sa By the Bay. Nandito kami ngayon sa Vikings at kakain kami dito first time. Kasi dati, naalala ko talaga ito. Nanguha kami ng mga kalakal dito sa mga gilid-gilid nito, oh. Nanguha kami ng mga kalakal dito, inahabol kami ng mga gwardiya. So ngayon naman, nandito kami sa Vikings para kumain dahil manglilibre si Alvin ngayon. Si Alvin T V. Dahil di ba, naalala, naalala nyo kasi nung ano, di ba, nung uh, birthday ko sa Tagaytay, meron siyang um, annual, annual, an, annual Golden Award na fifty thousand.
Golden Awards.
So nag, nangako siya sa ama niya, ililibre niya kami, papakainin niya kami. Buti na lang dito kami sa Viking dinala, kaya matitikman ko na yung mga menu ng Viking. Kaya let's go, pasukin na natin. At ito pa guys, ganito pala dito sa Viking. So nakapila pa kami ngayon kasi kailangan pala dito mayroon kang reservation. Kasi kung uh, wala kang reservation, hindi ka basta-basta makakapasok dito. Kaya naman, kailan ka ba nagpa-reserve, Alvin?
Ngayon lang. Kanina lang.
Ayan na, five minutes, nag five minutes nagpa-reserve na si Alvin.
Ngayon lang.
Kaya, at saka ano, ano kasi dito, kasi sobrang dami talaga ng kumakain. So pila. So pang ilan yung number natin?
seventy. seventy-nine.
Pang seventy-nine kami sa mga naka-reserve. Kaya sixty-two na, waiting na lang tayo. So ayan o, walk in, sixty-two. Ay, reservation.
Hanggang anong oras bukas na ito?
Hindi, reservation tayo eh, fifty-six, ay seventy-nine. So, alas dose makakain na tayo ng hapunan. <laughs> Guys, di ba sa parisan ko, ah, na pumipila kayo. Ngayon naman, ma-experience naman natin pumipila naman pero dito sa Viking. So, ayan. Malapit na tayo. Ilang oras na lang.
Oo, may bayad ka dyan eh.
Papasok na kami. Yeah, kakain na kami. May nauna pa, maglagbo ka pa doon. Ayan na, may ganito ako. May ganito pala siya. Ayan, let's go. Let's eat. Let's eat. Hi, hello. Ayan, may libreng cake pala dito kasi di ba thirty-one lang naman yung birthday ko. So, bali malapit pa. Wala pang one week. Pasok pa yan pala. Pasok pa pala sa libreng cake. Abangan natin yung cake ng Vikings ngayon kung gaano kalaki ang ibigay sa atin. <laughs> Ano to, adobo? Adobo, mukhang ano yata to eh. Adobo ba to?
Diwata, pa-picture daw si, ano, kasama si Baby.
Sige, let's go.
Ivana.
Ibanak.
One, two, three.
Dati pagpag lang dito ang inaabangan ko ngayon, nasa loob na ako ng Vikings. Eh, malapit na ako dito, dyan ako nakatira sa ilalim ng tulay dyan. Sige ho. Ayan, kumakain na kayo. Hanggang ilang oras pa to dito pwedeng kumain? Limang oras? Two hours lang? Oh, two hours. Sulitin na natin. Hello. Thank you so much. May pakita sa Vikings. May corona pa ako. <laughs> Dito lang pala ako magkakaroon ng corona sa Vikings.
Ano, magtitip ba tayo? Titip yun?
Gusto pa tayo, isa pa, isa pa.
Saya-saya, may libreng cake pa sa Vikings. Saka meron pa akong koronang kulay pula. <laughs> Thank you so much, Vikings. Thank you, thank you. Happy birthday, Diwata. Ako naman hindi ko birthday, nagpanggap lang ako para makalibre ako ng cake. <laughs> Ay, ito din birthday. Happy birthday! Ang ganda naman ang corona mo. Happy birthday!
Diwata, pa-picture daw.
Happy birthday! Yeah! Happy birthday! Sige ho. So ayan guys, natapos lang namin kumain at busog na busog na ako at inaantok pa ako. Diyos ko. Ang in-order ko lang naman dito, overload lang na inadobo. <laughs> Ito, overload to. Ito yung ano eh, pinaliit lang, wait lang ha. Masabi ko kutsara. Ito sa akin, ang, ang pinagkaiba lang sa akin, piniprito ko. Ito naman dito, inadobo. Ito na naman yung kinain ko. Oh. So, ayan. Pero sila, Diyos ko, busog na busog. Pero ang sarap. Hindi, ang daming pagkain dito. Ang daming option na pagkain. Depende lang yan sa gusto mo. Pero ang choice ko talaga, ang in-order ko lang, laing. Laing, tapos itong mga ganito, oh. Ay, bintag, ubusin mo to. Baka mag-charge tayo. <laughs> Tapos may mga, ano, may mga seafoods din sila. May mga, ayan, may cake pa. May pahabol pa ng cake. Kasi di ba nag-birthday ako nung thirty-one. Tapos may libreng cake. Tapos ang kagandahan pala dito, mayroon beer. Depende yan sa gusto mo din. Tapos basta ang dami, mga Filipino food, Italian food, lahat na yata ng klase ng pagkain nandito na. So marami kang pwede pagpilian. Kaya first time ko din nakakain sa Vikings. Sarap. Maya-maya uwi na rin kami. Naantok na rin ako. Pag nabusog ka, pag busog ka pala, busog na busog, nakakaantok talaga, no? Eh, ito yung mga kasama ko, nag-beer pa yun, no? Hindi ko napakita yung ano, yung extra. So ayan, nag-enjoy naman kami at uh, napakasarap na experience namin dito sa Vikings.